Mariing pinabulaanan at tinawag na fake news ng Commission on Election ang mga report na kumakalat na umano ay suspended na ang pagpapatupad ng election gun ban at ang umiiral na campaign period kaugnay sa BARMM elections. Sa isang pahayag sa kanilang official page, sinabi ng COMELEC na umiiral pa rin sa rehiyon ang gun ban at ang anumang election-related activities. Mananatili rin ang pagpapatupad ng gun ban, public works ban, ayuda ban, pagpapalabas ng public funds maliban sa medical at burial assistance at iba pa. Nilinaw din ng poll body na patuloy silang tumatanggap ng pagpoproseso ng request for authority at iba pa. Nauna nang sinabi ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia na tanging ang internal preparations lang nila ang ipinatigil habang wala pang pinal na desisyon ang korte sa naunang Temporary Restraining Order o T R O na ipinilabas nito. Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.